Isa rin ito si Formanes sa mga standouts ng Santa Magdalena. Ayan, ginugulo si Decano. Decano gives it to the corner. And Hapin gets it to go for Irosin. Ayun, naipasok niya ang napakalayong tres.
At so,
Tikboy hits and retaliates. Yun ang uh, ano eh, yun ang uh, disadvantage ng uh, team na ano, uh, hindi ga, oo, hindi gaanong uh, pag magkakabisado.
yes, partner. But, uh, oo, but uh, sabi nga natin, ito naman on the part of uh, Team Irosin, partner, talagang since day one, magkakasama ito, partner, dito sa ating liga.
Gamay na nila.
So, talagang gamay na gamay na nila ang isa't isa at maganda ang pinakita ng kanilang starters sa pagsisimula. Kasi nga, sabi ng coach nila, medyo matamlay tayo nung, nung yung, yung last game natin against uh, Barcelona. At ngayon, uh, medyo maganda yung starts nila. Uh, tingnan ba natin kung masusustain ba nila yan coming to the second quarter, partner. And for Team Santa Magdalena naman, uh, sino pa ba ang uh, pwedeng tumulong din dito sa guest player? Uh, on the likes of Princilio also and uh, Moscoso and ito si Formanes.
Formanes.
So yan na, pasadahan ko lang itong leading, eh, leading scorer natin, partner, for Team Irosin. We have Lopez with eight points.
Oh, inawasan na ng depensa ni Moscoso pero pumasik pa rin yung kanyang tira. Ibang klase. Puntos ni uh, Kobe Bryant Pableo dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon.
But again, they are caught sleeping, partner, on the transition, partner. At nauna nga doon si Happen uh, with seven minutes and fifty-eight seconds remaining sa ating laro.
Jamil Bulawan posting up uh, Pableo and easily scores that deuce. Wait for my teammates. Del Rosario. What a pass! And what a shot! Del Rosario Espedido connection. Parang mauubo ko pero ayaw ko. <laughs> What a game we're having here. Dreo. So ito na, si Decano, sigurado ako dito against Formanes. Tumira ng tres. Pasok yan! Del Rosario, one-hander. Yes! That's a smoothie. Lopez ang bola. Timing na timing! At yon, napakaganda kasi bumaba ka won't drop. Jamil Bulawan, minadali ang tira pero nandun si Dreo for the putback. And an easy two. So, ayan, twenty-two point lead now. Ang bola, sayang. Eto na, Lopez for the easy deuce.
Mas lalong ginanahan itong si Leonard Lopez pa.
Now Tikboy has the ball against Babap. Babap. Oh, what a move! What a shot! By the Aquaman, Tikboy del Rosario.
Gandang galaw.
Sabi niya, big. Uh, Babap Santa Maria in one floor, going each uh, going against each other. Eh, Pableo sa free throw dahil uh, hindi niya na ipasok yung dalawang free throws na yon na nakadagdag sana sa kanilang scoring. Aymar Sabayo going against Pableo. Pero nandun si Grefaldeo to save the day.
Yeah. Yun ang talagang gawain nito ni Grifaldeo, partner.
Oo, sa Tikboy finds the cutting. Uh, nakabalik sa kanyang bola at siya pa rin ang uh, nagtapos ng sequence na yon.
Speaking of Tikboy de Rosario, partner.
Basic na basic lang para kay Tikboy de Rosario. Kailangan, na, kailangan ba talaga na ganito na yung depensa nila? Uh, hindi sila kailangan na mag uh, man-to-man or you know, pressure defense itong mga taga Santa Magdalena?
Yes, partner. Ito, good. Uh, ito, nagba-back down kasi. Minsan, uh, although man-to-man siya, pero napa, napapareceive pa rin, pa rin ng bola.
Mm-mm. Formanes asking for a foul. Sabayo. Back-to-back hits for Aymar
Ika-anim pa lang yan ni
Kabilang kupo
from uh, Estrellon. Hindi rin pumasok yon pero second time around for Estrellon ay, well, masabi natin, it's a success. Tumira si number twenty-one mula sa corner. That's Renil Valderrama. Tuwang-tuwa siya.
points nila na sixteen points kanina pagkatapos ng half. And also, itong fast break points nila na twenty-four uh, big points, partner. Uh,
the first half.
So, Aymar Sabayo, same spot kanina, same result. What a big guy who can...
Mercy Donna uh, Balmes, hello po sa inyong lahat.
Too small.
As you can see the highlights on this uh, uh, last third quarter, partner. But again, uh, medyo malayo ang inahabol dito. Itong mga taga Santa Magdalena, partner. Uh, if I'm not mistaken, that's uh, thirty-two uh, points, partner, ang inahabol dito. Itong mga taga uh, Santa Magdalena.
Mm-hmm. So, uh, ano ba sa tingin mo ang dapat uh, gawin? Parang uh, at this point, uh, uh, fourth quarter will uh, about to start in a few minutes.
Yes, partner.
Ano ba ang uh, kailangang uh, uh, maging motivation itong mga taga Santa Magdalena para kahit paano eh uh, ma-close nila yung gap?
Yes nga, partner. Sabi ko nga dito, partner, yung contribution ng mga bench players, no? Yun ang talagang napapansin ko dito.
Oo.
Talaga kasi itong nasa Irosin side, talagang yung mga bench players talagang nagko-contribute. When it comes dito naman sa kabila,
Okay, so yon. So, uh, kailangan mag-step up. Everybody needs to step up.
Pero yun ang ginagawa po ng Irosin. Maganda yung pasahan from Alamares to uh, the number uh, Pableo. Now it's Tikboy Rosario. Binigay kay Espedido sa ilalim. Eh, ayan! Isang step lang to get the better position. Pasok ang tira ni
The off ball, uh, uh, yun ang sinasabi natin kasi nagmaman-to-man sila pero pinapareceive din nila ng, ng uh, bola uh, itong mga kalaban. Napakadaling receive. At ayan, uh, tingnan natin. Yung mga ganyang klaseng tira, partner, yung sinasabi natin dyan.
Mm-mm. Possession na sana yon pero ayan na naman.
Oo.
Napakadali.
That's Lopez.
Puntos kaagad ng Irosin.
Oo.
Ganon ka. Decano fires and won't make it. Alamares nasa uh, low. Binigay sa corner kay Lopez. Lopez pa rin. Tumitira pa rin ng tres. Mga taga-Irosin na nakateritoryo.
Oo.
Pero hindi lang naman siguro yun ang uh, rason ano, kung bakit sila yung uh, nakakalamang para sa uh, play na yon for Irosin.
Yes.
Tikboy Del Rosario in the middle. At naghahanap ng kakampi at uh, ibigay na nga. Nasa low post na ngayon ang uh, bola. Oops. Corner shot ni Lopez. So lahat na ng corner, partner, na shoot na. Del Rosario and uh, Santa Maria facing each other. Boy, fading away and gets it to go. Anes. At ayan, tumatakbo na naman ang mga taga-Irosin. Ang bilis ng scoring. Talaga, Baba, pasok din ang tirang yon ni Dreo.
And I think, partner, that's it for this game.
And also, and Alama, Alamares. Tos.